Pinagtibay ng mga kongresista sa pamamagitan ng pag-aproba sa isang resolusyon ng kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa isinusulong nitong Bagong Pilipinas. Ipinagtanggol din nila ang Pangulo laban sa mga nananawagang magbitiw siya sa pwesto. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Those are in favor say aye. Aye. Those who are against say nay. The ayes have it. House Resolution 1557 is hereby adopted.
Inaprubahan na ng Kamara ang House Resolution No. 1557. Layunin ng resolusyon na magbigay ng suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pamumuno at sa pagsusulong ng Bagong Pilipinas.
President Marcos, since his inauguration in June 2022 and into the threshold of his third year in office as the Chief Executive of the Philippines, has remained steadfast, unrelenting, and determined in working towards his primordial goal of improving the lives of his countrymen and his noble aspiration of leading a strong and prosperous nation.
Sa isang press conference, una nang iginiit ng liderato ng Kamara ang kanilang paghanga at kooperasyon sa presidente dahil sa mahusay nitong serbisyo. Ipinagtanggol din nila ang Pangulo laban sa mga kritisismo, gayon din sa panawagan na siya'y mag-resign na sa pwesto.
I think it's totally uncalled for. In the past 2 years, we have seen the performance of President Bongbong Marcos. We have seen how he has managed the economy coming from the pandemic. We have seen how the country has risen from times when we didn't know kung ano ba ang bukas para sa atin.
We have to respect the office of the President, di ba? Tsaka, nagtataka po kami bakit pinaparesign si President BBM. Wala po tayong basihan, ano? Napakasipag, kamukha nung nasabi ni Deputy Speaker JJ. So, palagay ko, pag yung panawagan, eh, alam niyo na yung kasunod, di ba?
Sa usapin naman ng ekonomiya ng bansa, muling binigyang diin ng liderato ng Kamara ang halaga ng charter change o pag-amyenda sa saligang batas. May mensahe rin sila sa mga patuloy na bumabatikos sa kanilang institusyon.
They're saying that you are here, that the PI is out to abolish the Senate. Farthest from the truth. We have no plans of abolishing the Senate. We need a Senate.
Sa ngayon, isa sa mga bagong development ukol sa Chacha ay ang pagsuspinde ng Commission on Election sa lahat ng proceedings na may kaugnayan sa People's Initiative.
If there is a need for them to review any of the rules, we welcome that. But while the COMELEC reviews it, there are also other very important House or legislative matters that we are also pushing for. So wala pong problema. We welcome the act of the COMELEC.
Para naman kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, hindi basta-basta pwedeng balewalain ng COMELEC ang sama-samang pagkilos ng taong bayan. Una nang sinabi ng COMELEC na ginawa lang nila ang suspensyon para bigyang daan ang pag-aaral at pag-amyenda sa kanilang guidelines ukol sa People's Initiative. Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.